Rohan, how old are you?
One, two,
Paano one? Saan? Saan ang one mo?
two,
Yan. Eh, ano pangalan ng mommy mo?
one,
Tanggalin mo yan, di ka marinig eh. Ano pangalan ng mommy mo?
D,
J? Ano pangalan ng mommy?
D, D, N,
Yan. Eh, ano pangalan ni daddy?
J,
J. Anong English ng pabo?
K,
Ke, bakit dulo lang? Anong Tagalog ng turkey?
Babu,
Anong sabi ng turkey? Eh, anong sabi ng chicken?
K, K,
Eh, ano sabi ng cow?
Mo,
Ano sabi ng dog?
O, O,
Ano sabi ng cat?
No,
Eh, ano sabi ng pig? Rohan, ano sabi ng pig? Rohan, ano sabi ng pig?
I,
Ano sabi ng pig?
A, O,
Ano sabi ng frog?
Kuka,
Parang mali yung pig mo. Ano sabi ng pig?
A,
Oink, oink. Eh, anong English ng pera?
Money,
Eh, anong English ng unggoy?
Betty,
Puno. Eh, anong English ng puno?
Mana, Bubig,
Anong English ng puno?
Bubig, An, Nang,
Ano? Ha? Ano sinasabi mo?
Mana,
Ano nga? Ano yung puno?
A, T,
Three. Where's Daddy?
Don,
Where?
Kai, Babam,
Where? Kay Boom Boom? <laughs> Kay Brum Brum?
Daddy,
Ano pangalan ng kapatid mo?
Rice,
Where's Mama La and Papa Lo?
Papa,
Where? Where are they? Anong gawa ni Papa?
Tuta,
Dota? <laughs> Anong gawa ni Mama?
Fish,
Fish? Magfe-fish si Mama? Hindi, nagfe-Facebook si Mama.
Book,
Eh, si Toto?
Book,
Asan gawa, anong gawa ni Toto?
Fish,
Fish din? Asa si Tita Lai?
Fish, Fish, One, One,
Asaan? Asa si Tita Lai? Saan? Picture lang yun. Asan yung totoong si Tita Lai?
uh,
Asan nga?
Book,
Saan? Sa Japan. Sabi mo nga, Japan?
One,
Dulo lang ang nabibigkas mo eh.
one,
Hmm.
Three,
Talay.
Two, eh, eh,
Talay. Anong gawa ni Ladies?
J, J,
Dede ba siya ngayon?
P,
Play, play.
Hindi naman siya nagdedede ah. Wow, red lips ang baby ko.